Hello guys! Magbabalot ako ng warag enab. Isusuot ko lang tong gloves. Ito yung dahon ng grapes. Warag enab ang babalutin ko. Ito yung kanin. May halo tong kusbara at nana. At tinimplahan na ng amo ko. Niluto niya. At ako lang ang tagabalot. So ngayon guys, magbabalot ako ng warag enab. So kailangan kong magsuot ng gloves. At ito na lang yung natira. Pang tatlong gabi ko na na pagbabalot. Mayroon na akong natapos kagabi at nung isang gabi. So nilagay ko siya sa freezer. At ito na lang yung natira. So ito ngayon ang gagawin ko. Babalutin ko siya at mamaya pagkatapos ko nito, ilalagay ko siya sa freezer. Ito ang trabaho naming mga kasambahay O F W dito sa Middle East. Pag dito ka sa Middle East magtatrabaho, kailangan mong gumawa nito. Warag enab. So, itong side na to ang kailangan mong lagyan ng kanin or kailangan kong lagyan ng kanin. Tapos, babalutin ko siya. Ipo-fold ko lang siya sa magkabilang gilid at iro-roll ko siya. So, mahirap na trabaho to guys. Masakit siya sa likod. At kailangan lang na tiisin. So, ito na siya guys. Ito na yung mga nabalot ko. Nilagay ko lang muna dito. So, ito na yung mga nabalot ko guys. Ayan na siya. Dahil konti na lang ang natira, so dyan ko muna siya ilalagay. <laughs> Mamaya itra-transfer ko siya doon sa malaking baon na, na may laman na na warag enab na marami. Marami na kasi akong nagawa kagabi. So, kailangan Tapusin ko lang to para wala na akong gagawin bukas or hindi na ako magbabalot bukas. Ito na lang ang natira. Kailangan ko siyang tapusin ngayon para bukas hindi na ako magbabalot ng warag enab dahil ubos na yung dahon. So ito maliit lang dahil may butas yung dahon. Maliit lang. Pag maliit na dahon, maliit lang din ang ilalagay na kanin. So dito na side, ito yung sa labas. Bali dito ako maglalagay ng kanin. Ito yung may magaspang. Dapat ito yung nasa labas para pagkain nila, hindi siya magaspang. So yan yung trabaho ng isang kasambahay O F W dito sa Middle East. Kailangan balutin ang warag enab. Tapos, yung amo ko na ang magluluto nito guys. Ako lang yung tagabalot. Siya na yung magluluto. After nito, ilalagay ko lang siya sa freezer. So, yun lang guys ang mai-share ko sa inyo. Ang pagbabalot ko ng warag enab. Thank you sa inyong suporta at panonood. So, dapat ganyan guys, oh. Ang gagawin. Ganyan siya. Yung iba, mabilis na silang magbalot. Plastic yung ginagamit nila or cellophane yung ginagamit nila. Ako kasi, dito ako sanay. So, ito yung gagawin ko. So, kailangan lang natin takpan yung, may mga butas kasi ito sa gilid. So, kailangan takpan natin siya para hindi, para hindi lumabas yung kanin pag niluto na siya. So, kailangan ganyan lang. Ganyan lang siya guys. Tapos, konti lang ang ilalagay na kanin. And then, parang nagbabalot lang ng suman. Kaso lang ito, maliliit lang siya. Kaya mahirap siya na trabaho. And then, ipufold sa magkabilang gilid. Mahirap na trabaho to guys. Masakit siya sa likod. Matagal kasi siya matapos. And then, iro-roll lang natin. Iro-roll ko lang guys. Para hindi lumabas yung kanin or bigas. Ayan na siya. Ganyan yung itsura niya guys. Ito na yung itsura niya.
So, matagal siyang gawin. Thank you for watching. Hello guys! Kukunin ko na naman yung aking parcel. So, kukunin ko guys, andito na raw siya sa labas. Nag-miss call na sa akin at message. So, kukunin ko guys yung aking binili na damit online. Nag-aantay siya guys. Hindi niya ako napansin kaagad. So, ito na siya. Bumaba na ng sasakyan. Okay, I will pay you S T C Pay.
Yeah.
How much?
Uh, one fifty riyal. One hundred fifty.
Okay. Okay, I will send you S T C Pay. So, ito na guys, ang aking order. Nakuha ko na, nabayaran ko na. Binigay na sa akin ng company driver. At check ko na lang siya mamaya kasi may trabaho ko si Inday. Ang mga ginagawa ng kasambahay dito, kapag hindi makalabas, walang day off, bumibili na lang kami online. Binabayaran na lang namin S T C Pay kung may S T C Pay. Pwede rin naman cash. C O D. So, dahil maglilinis pa ako guys. So, i-check muna natin guys, quickly. Check ko muna kung tama yung items na nabili ko. Matagal siyang dumating guys. Umabot din siya ng mga siguro more than two weeks. So, ito yung laman niya. Ito yung laman niya sa loob. So, medium lahat ang size na pinili ko. So, ito siya guys. Kita ba? Parang madilim. <laughs> Wala kasing ilaw guys. Hindi ako nagbukas ng ilaw. So, binuksan ko na lang yung pintuan. So, check ko muna isa-isa.
So, ito siya guys. Nice. And then, ito. Medium lahat ang pinili kong size. And then ito. So, limang piraso, one hundred fifty riyal yung binayaran ko. Okay naman yung tela niya. At itong kulay na to. At black. So, ito lang guys ang mga pinamili ko sa online. Sa F B ko siya nakita. Nag-message ako sa kanila sa Messenger. And then, i-deliver na lang dito ng company driver. At binayaran ko na lang siya S T C Pay. So, kapag may S T C Pay ka dito, pwede kang bumili ng damit, mag-order ka ng mga pagkain, grocery, sa supermarket dahil magagamit mo siya, pwede kang bumili online. So, kapag may S T C Pay ka dito, mas maganda. Pwede rin naman cash. Sa akin kasi S T C Pay yung sahod ko, so S T C Pay ko din siya binabayaran. So, mas maganda kung may S T C Pay ka dahil mabilis ka lang makabili ng mga pangangailangan mo, mga damit, pagkain, at marami pang iba kung anong gusto mong bilhin online, di-deliver na lang dito sa bahay. And then, babayaran mo na lang siya S T C Pay. Pwede ka rin bumili ng load at less hassle na siya guys. Pwede mo rin siyang gamitin para makapagpadala ka ng pera sa Pilipinas. So, yan ang gamit ko dito, S T C Pay at GCash naman sa Pilipinas. So, yan lang guys ang may share ko sa inyo for today's video. Thank you for watching.